Kaibigan, excited po ako sa topic ko sa inyo. Medyo kakaiba. Lahat po tayo ay dumadaan sa major decision sa buhay natin. Ako, mula ng pagkabata hanggang ngayon. Tungkol sa trabaho, tungkol sa pag-aasawa, magre-retire ba, tungkol sa sakit. Meron tayong major decision, hindi natin alam kung ano tama, ano mali, sumasakit ang ulo natin. Lagi natin pinagdarasal, ano bang God's will o God's plan sa buhay natin, di ba? Yan ang lagi natin sinasabi. Paano natin malalaman kung tama yung daan na tinatahak natin? Ito po, magbibigay lang po ako konting guideline, pwede niyong pakinggan, pwede niyong sundin, pwede niyong hindi sundin, para makakuha tayo ng konting clue, konting senyales na baka makita natin kung ano pinaplano ng Diyos sa buhay nyo, ano pinaplano ng universe sa buhay nyo. Sa English, maraming ganyang salita. Sasabihin nila, yung iba sabi, coincidence lang, nagkataon, wala kang trabaho, tapos naghahanap ka ng trabaho, biglang may mag-o-offer sa'yo. Diba? O baka iniwan ka ng boyfriend mo, malungkot na malungkot ka, tapos meron kang nakita. Hindi mo alam kung tsamba ba yon, nagkataon lang ba yon, o ito na yung pinapadala sa'yo. Sa Tagalog, meron tayong mga kutob natin yan eh. Parang okay, kutob ko dito sa tao, o hindi natin kutob. Kutob ko, maganda tong business eh, successful. Kutob ko, hindi eh. So, meron tayong mga clues. Ganito lang ang tawag natin sa Tagalog eh. Kapalaran, pagkakasabay, plano ba ng Diyos sa atin? Marami akong libro na binabasa tungkol dito. I'm sure alam nyo tong Law of Attraction, ang daming books na yan eh. Ang dami nang gumagamit niyan. Pero tuturo ko rin sa'yo, may iba nabasa ko itong Blink, maganda to, Malcolm Gladwell. Ito, With God, All Things Are Possible, sa Bible to eh. Mula to sa Bible, pero ginawa to 1940s, sikat yan. Pero basically, Bible ang tinuturo niya na mas mababaw lang yung pagturo niya. So, titignan natin sa buhay natin, kung di tayo makadecide, coincidence lang ba? Tsamba lang itong opportunity nyo? O synchronicity? Ibig sabihin ng synchronicity, plano ng universe, parang God's will yan na yan ang tatahak mo para maging successful ka. Diba? Just imagine, diba? Dapat ka bang maging doktor? Dapat ka bang maging negosyante? Dapat ka bang maging therapist? Yan ang mga big decisions na hindi natin alam.
Okay? Like ito, yung sa mga may asawa, mga partner nyo, 'di ba? Coincidence lang ba nakita kayo ng partner nyo? Chamba lang ba? O parang soulmate kayo? Talagang pinagsama kayo? O pinagsisisihan nyo na yung partner nyo? So minsan mahirap, it's hard to believe coincidence. Pero mas mahirap rin naman isipin na hindi coincidence. Parang yan si Doc Lisa. Talagang synchronicity yan. Pinagdikit kami na saktong-sakto at the right time, di ba? Hindi ibig sabihin hindi nag-aaway. Pero ibig sabihin, yun ang tama para sa'yo. Sa law of attraction, dapat laging positive yung outlook mo para dumating yung swerte, dumating yung pera, dumating yung opportunity. Yan, oh. Pwede mo isulat yung thoughts mo, grateful ka lang, positive self-talk, okay? Pasalamat ka, positive o negative dumating sa buhay mo, basta tuloy-tuloy lang, okay? Maganda dapat yung outlook natin. Merong mga bagay na isip natin, pagkakataon lang ba or hindi. For example, ito, number 4. Meron ka iniisip na tao, parang gusto ko itong makausap ngayon. Tapos magugulat ka, tumawag na lang siya bigla. Diba? Meron siyang opportunity sa'yo. So, tamang-tama. So, bakit ganon? Iniisip mo pa lang, tumawag na siya. Sobra naman tsamba yon. O may iniisip kang kanta, tapos narinig mo agad sa radyo. Diba? O meron kang pinoproblema, meron kang issue na hindi ma-resolve. Tapos naglalakad ka sa mall, may narinig ka nag-uusap, na yun ang pinag-uusapan, na nakuha mo yung solution mo. Okay? O baka may problema ka, tapos nanaginip ka. Usually, papakinggan din natin panaginip natin eh. Subconscious mind yun eh. Tapos baka doon mo makuha yung pinaka-answer mo. Meron din tinatawag na deja vu. Ibig sabihin, feeling mo galing ka na doon sa isang lugar na inuulit mo lang yung experience mo. Anyway, 6 signs na baka God's will, baka dito ka tinuturo ng Diyos. Number 1, look for patterns and synchronicities. Pag merong paulit-ulit na dumarating sa buhay mo na nagsasabi sa'yo dito ka pumunta, baka doon ka talaga dapat. Okay? Like ako, yung mga classmate ko, marami-rami nagdo-doktor, diba? Kahit maraming mga choices eh. Pwede naman ako mag-engineer, pwede ako mag-ibang work. Pero pag marami nagtuturo sa'yo, dito mo gusto, gusto ko kasi tumulong. So, baka yun ang opportunity. Let's say, gusto mo maging Businessman. Nag-apply ka, tapos bagsak ka dun sa course. Diba? Nasipa ka sa course. So, apply ka ulit sa iba. Nag-apply ka, let's say, as physical therapist, doon ka naging successful. Diba? So, minsan, kala mo coincidence, kahit negative nangyari sa'yo, madadala ka naman sa better event. Okay? Kaya tingnan mo yung mga nangyayari sa buhay mo, baka may pattern siya. Lalo na pag related sa goal mo. Like itong video, ang daming Pilipino, more than 100 million, konti lang manonood dito, baka 30,000, 40,000. Eh nagkataon, ikaw nanonood eh. Coincidence ba? Ikaw lang nanonood? Kayo lang yung konti? Consider the impact and timing ng bagay, di ba? Lalo na yan sa trabaho, sa negosyo, na saktong-sakto ikaw papasok at the right time, di ba? Baka yun ang binibigay sa'yo, biglang lalawak yung ano mo, yung negosyo mo, di ba? O tamang-tama yung partner mo, di ba? Usually, saktong-sakto yan eh, di ba? Lalo na yung mga big events, titingnan mo, perfect timing ba? Kadalasan sa business, nasa kutob yan at nasa tama. Seek guidance, syempre, magdarasal tayo lagi, pwedeng meditation, spiritual practice, mas tahimik yung isip natin para ma-discern natin kung saan tayo dinadala. Dapat mabuti yung ginagawa natin. Yan ang tinatawag na meaningful coincidence sa buhay nyo. Okay, alam nyo saan kayo papunta para maayos at hindi mapasama. Yan. Yan, nuulit ko nga eh. Sa Tagalog, tawag natin kutob, kapalaran, nagkataon eh, na sinuwerte, mapalad, swerte. Pero sa English, merong mga serendipity na talagang, yung talagang naplano, premonition, synchronicity, law of attraction. Meron talaga silang mga words for that na talagang nagkataon, doon mangyayari. Diba? Minsan, feeling mo, hindi ako lalabas dito, delikado tong gabi na to. Tapos nagkaroon ng aksidente pala, di swerte ka. Diba? Merong mga bagay gano'n, swerte, hindi na aksidente. O kung lumabas ka dito, baka nabangga pa tayo. Diba? So, merong mga bagay, pag kutob nyo, baka sign yun eh. Baka yung mga anghel mo nagbibigay sa'yo ng message. Number 4 tip, gamitin mo intuition mo, inner feeling mo. Tulad na sinabi ko, kutob mo. Like sa tao, pag may lumapit sa tao sa'yo, may sasabihin sa'yo, merong deal, may gagawin, o kakausapin ka, liligawan ka, may business opportunity. Maganda sinabi ni Malcolm Gladwell, bestseller to Blink eh. Ayon dito sa Blink, Sa loob ng mga kahit 2 seconds lang, tingnan mo yung mukha ng kausap mo. 2 seconds lang o 3 seconds. Sa isang idlap, isang blink, mafe-feel mo kung matino siya o hindi, sinungaling siya o hindi. Hindi naman to judgment eh. Kasi parang yung sensor natin eh. Either nakita natin yung body language niya, o feeling mo, ato masamang tao to. Huwag ka sumama dito, baka mapahama ka dito. Diba? So, kung ano yung kutob mo na masama, minsan ang magulang may kutob eh. May kutob ang magulang, yung anak niya sumasama sa masama, diba? So, papakinggan natin to. Minsan yung unang kutob, mas malakas pa kaysa sa analysis. Ano gut feel? Ayan, no? Ano intuition mo? Okay, tingnan mo ano emotional response mo doon sa tao. Natutuwa ka ba sa kanya? O naiinis ka sa kanya? Yan. Number 5, tingnan mo yung mga signs and symbols and dreams. Okay? Minsan makakuha ka rin ng idea dyan. Lalo na sa panaginip. Minsan kasi gulong-gulo tayo, pero sa panaginip, naaayos ng panaginip yung mga subconscious mind natin. And number 6, open lang tayo sa buhay. Ano, spiritual process. Every day is exciting. Di mo alam anong mangyayari. Open lang tayo. Trust lang natin yung process. Kung positive man, di okay. Pag negative man, at least matututo tayo doon. Personal growth and journey natin. Ito po, maganda po to. I think you know this, pero tinuturo din yan sa Bible at dito rin sa book na to. 3 ways God answers our prayers. Di ba, minsan di natin alam, dapat ba ako maging ganitong course? O ganito bang pinasok ko negosyo, tama ba o mali? Di subukan mo. Pag sinubukan mo, open lahat. Okay, mabilis. Walang problema. Naka-apply ka, nakapasok ka, nakaumpisa ka. So, yes ang sagot nun. Di ba? Yes. Kung meron kang gustong gawin, lahat kontra, lahat ayaw, lahat hindi, lahat may nangyayari, lagi hindi matuloy-tuloy yung gusto mo, ay baka no ang sagot. Gusto lang natin, gusto ni God maiwasan na magkakamali tayo. Or pag meron tayo dinadasal, hinihingi, wala pa, hindi pa dumarating. Kung gusto nyo pera o whatever, pera o partner, baka ang sagot, wait eh. Baka hindi yun ang bagay para sa'yo. Baka meron pang mas maganda na nakalaan para sa'yo. So, pwede mo itry para malaman mo yung ba or hindi, o baka wait ang sagot.
Kwento ko lang to sa akin, kaya naniniwala ako dito sa coincidence eh. Ito, Doc Lisa, focus mo. Sinulat ko to at 17 years old. Natago pa ng classmate ko. 1980 sinulat ko to eh. Nung 17 years old pa lang ako, tinanong kami sa high school. Third year high school kami noon eh. Anong gusto mo mangyari in 25 years? So, 2005, hindi ko alam anong year na yan kung buhay pa ako dito. Pero 1980 namin ginawa, oh, age 17. Sabi ko, magiging doktor ako, magiging writer ako, at tutulong magcha-charity ako sa marami. Naisip ko na siya eh. Ano meron ka at 25 years? Nilagay ko, I will have 1 million friends. So, paano ko malalaman magkakaroon tayo maraming followers? Tapos, ito pang question ng teacher namin, no? Time capsule to. If tomorrow will be your last day, hindi ka na gigising. Sabi ko, I should have at least hundreds of people to carry out my work. Na itutuloy yung charity work at pagtulong. Kung mabibigyan pa ako another 25 years, ano gagawin ko? Tutuloy ko lang yung pagtulong sa tao, dodoblehin ko, inerase ko nga, o titriplehin ko yung mga magagawa ko. So parang, noon ko pa to iniisip, kaya nga nagka-depress-depress ako kasi hindi ko nga maabot to, kasi teenager ka lang. Wala naman tayong connection eh. Pero hindi mo alam, kakasunod ko lang sa God's will, kakasunod-sunod ko lang, umabot tayo sa ganito. Diba? So, nandun yung law of attraction. Kaya sa inyo, bata pa kayo, nadidepress kayo, hindi nyo alam gagawin nyo. Kahit maliit na bagay, malaking bagay, tingnan nyo yung mga coincidence sa buhay mo. Pay attention. Yung mga chance meeting na nagkataon, nakita mo to. Baka opportunity yon. Pag sarado ang pinto, baka dito ka mapunta. Hindi mo masasabi. Diba? Ang kwento ng mga successful, ganyan, no? Yung mga symbolic nature and messages, ito, tingnan mo yung intuition mo at gut feel mo. And lastly, trust the universe kung ano tinuturo sa'yo, basta dun sa mabuti, hindi masama. Pakinggan mo yung kutob mo, basta malinis, very excited ka. Be open to change, kahit mahirap yung tinuturo, subukan natin. Let go of control. Huwag mo isipin, ay, kailangan kumita ako, kailangan yumaman ako. Diba? Ito, charity namin, 2025 years, wala akong iniisip pera-pera, basta happy ako dito, happy ako magturo sa inyo, okay. Kahit sabihin niyo, nako, si Doc nasisiraan na ng bait, ano ba tinuturo? It does not matter. Kasi alam ko, pag gusto ko, merong makikinabang. Kahit isa, dalawa, tatlo, may maayos, may hindi madidepress, may magiging masaya. At pag na-feel mo dito, ito dapat mong gawin, take action. Tuloy-tuloy lang tayo para malabas mo yung pinaka maganda sa buhay mo.
Okay? Sana po nakatulong tong video ko. Isip-isip lang, di ba? Tingnan-tingnan nyo, ano ba nangyayari sa buhay mo? Bakit nandyan ang parents mo? Ba't ganyan ang situation mo? Mayaman o mahirap? Ano ba pinakamagandang plan na gusto ng universe, gusto ng Diyos para sa buhay mo, para matapos mo ang iyong mission dito? Salamat po.